Ayun, nagluluto na siya mag-isa. Mamaya, kainin natin. <laughs>
Ayos na. 2 minutes, luto na yan.
Kala ko ganun lang kasimple. Hindi pala ganun kadali. Ang hirap. Mula sa pagpuputol ng kawayan, habang wala pa tayong hunting, dinalaw ko yung ilog. Ang bahay namin doon lang sa taas. So, nakikita ninyo, kulay brown ng tubig, kulay tsokolate. Kagagaling lang natin sa bahay, kagagaling lang natin sa bagyo. Hindi naman gaano kalakasan ng bagyo rito sa Nasugbu. Yun lang, ang ilog na ito galing sa Cavite, sa Magallanes. Malakas ang bagyo doon sa Tagaytay, malakas ang bagyo sa Cavite, umulan kaya bumaha. Hindi naman kalakasan, hindi naman gaano tumaas ang tubig, pero siguro abang-abang pa tayo. Ang bagyo kasi, yung bahang malaki, yun ang nagre-replenish sa ating ilog para magkaroon ulit ng panibagong laman, magkaroon ulit ng panibagong hipon, talangka, dalag, igat, tilapia. Sama-sama lahat yan dito. Nagluto na rin ako. Sinubukan ko yung mag-barbecue ng manok ng isang buo sa pamamagitan ng ganyan. No? Marami tayong napapanood sa YouTube, sa Facebook, sa YouTube, mga nagka-camping. Matagal ko nang gustong subukan eh, alamin natin. Inalam ko kung gaano kadali o gaano kahirap gumawa niyan, lalo na mag-isa ka lang. Eto, ginawa ko, mahirap pala. Hindi ganun kadali, kagaya sa napapanood natin, akala natin eh simpleng-simple lang. Tatali, magpuputol ng kawayan, tapos magagawa ng apoy, lulutuin, bago ka pala makapag-set up ng ganun matagal. Abutin ka isa, dalawang oras. Ang hirap. Akala natin madali lang eh. Tapos ito, para maluto, maghihintay ka ng matagal. Gutom na ako. <laughs> Kanina pa ako naghihintay. Lumusong ako kanina, mga bandang alas 10 eh. Alas 10 ng umaga. Tapos ngayon ay mag-alas 2 na. Pagod na ako. Eh, kala ko ganun lang kasimple. <laughs> Hindi pala ganun kadali. Ang hirap. Mula sa pagpuputol ng kawayan, syempre, kukuha ka ng sukat, tatali mo ng maigi, dapat pantay-pantay, dapat pulido ang trabaho para pag nilagay dyan, tuloy-tuloy ang ikot. Depende yung paddle doon sa flow ng tubig. Dapat kung gaano kahina o gaano kalakas yung tubig, doon mo i-design yung paddle para kaya niyang itulak. Gaya nito, kailangan balanse-balanse. Maganda naman nangyari. Ayun, nagluluto na siya mag-isa. Mamaya, kainin natin. <laughs> Ayos na. 2 minutes. Ito na yan. <laughs>